Si Officer Brian Pitzer ng Albuquerque Police Department ay rumiresponde sa isang report kung saan ninanakawan at tinututukan ng baril ng isang lalaki ang isang matandang babae. Nagtangka rin itong magnakaw ng dalawang kotse bago siya nagmanehong high at lasing at nagpapaputok ng baril. Ito ang lapel video kung saan makikitang binaril ni Pitzer ng 8 beses si Joaquin Ortega.
Hands in the air. Shots fired, shots fired.
Natagpuan ng mga pulis ang baril na inakala ng mga news reporters na nahulog ni Ortega matapos siya mabaril. Tatlong beses nang nasangkot sa mga shooting si Officer Pitzer na nakadagdag sa reputasyon ng pananakit ng Albuquerque Police. Heto ang listahan ng lampas 30 APD shootings mula 2010, nakamarka ng pula ang mga namatay. Heto naman ang mga shooting sa mapa. Ito ang pagbaril sa mga pulis at ito ang pagbaril ng pulis. Nakamarka ng pula ang mga namatay. Ang mga numerong ito ang nagtulak sa federal investigation sa paggamit ng puwersa ng mga pulis sa APD. Balikan natin ang latest na shooting na ito. May armas ba si Ortega?
Foot chase. Hands in the air.
Naghabulan sila ng pulis at dito nagsimula ang barilan. Nakita nyo ba? Binitawan ni Ortega ang kanyang baril matapos siyang barilin ng mga pulis. Ayan o.
Shots fired, shots fired. Get on the ground! Get on the ground now!
Nasaktan si Ortega sa shooting at si Officer Pitzer ay nanatili sa APD.
What's your name, bro?
Ang shooting na ito ay justified ba? Mag-iwan ng opinion sa comments.